Okay mga idol, magandang araw sa inyo. Ito, nandito tayo ngayon sa ilalim ng sasakyan ng Toyota Avanza to mga idol. Nahirapan maghanap talaga ng ang issue nito, may tumutulo na coolant na hindi namin makita-kita. Ngayon ito mga idol, tinungnan namin ito mga idol. Baka sakali mangyari din sa inyo to. Ngayon ito, Toyota Avanza to. Ayan. Tinanggal namin mga idol yung takip ng transmission. Ayan. Ayan. Ay, tumutulong tubig dito. Kulay dilaw. Kasi naka-coolant naman siya eh. Ngayon, babaklasin muna namin transmission para makita namin baka mamaya dun sa loob na sa may water jacket ang problema. Sinishare ko lang to sa inyo idol. Konting share lang to. Ayan. Kasi hindi namin makita, napakaliit ng butas. Ang nakakita pa nga nito yung may-ari. Ayan. Kaya dito kayo mamaya mga idol. Ibababa ngayon natin itong transmission na to mga idol. Pasensya na, medyo madilim. Nandito tayo sa ilalim ng sasakyan mga idol. Bababa natin to. Ayan. Okay idol, update kayo mamaya. Ayan mga idol, natanggal na namin yung transmission. Ayan. Bali, kung tutusin mga idol, wala naman iba talagang dadaanan ng tubig rito kundi itong water jacket na to. Ayan. Ayan. Tinanggal na namin yan mga idol. Kasi pumapatak dito ang tubig, yung coolant niya. Kaya binaba namin itong transmission kasi wala naman talagang ibang pagdadaanan ng ibang tubig rito sa loob kundi ito lang na isang water jacket na to. Yan. Kasi yung sa taas naman wala namang problema eh. Dito nang gagaling eh. Sa loob nitong bell housing na to, sa transmission sa may block. Tinanggal namin to. Ayan. Maaaring dito tumutulo. Kasi kung tutusin, maayos pa naman itong water jacket niya eh. Ang nangyayari siguro dito sa gilid lang. Yan, sa gilid lang na ito dumadaan. Ayan. Okay. Ayan, papalitan natin ng mga idol. Ito na yung bago. Ayan, napakaliit lang pero malaking trabaho. Ikakabit natin dito.
Malinisan muna rest yung ano, tubig. Lagyan natin ng basahan. Ayan mga idol, kung sakaling mangyari naman sa inyo, yan talaga, yan lang talagang walang iba talaga. Kaya itong mga Toyota Avanza, nag-iisa lang ang water jacket dyan. Wala kaming makitang ibang paggagalingan kundi dyan sa water jacket na yan. Kaya binaba namin mga idol ang transmission. Kasi dito pumapatak ang tubig sa pagitan ng transmission sa makina. Ayan. Binaklas naman namin, medyo tuyo naman eh. Kaya lang, siguro naipon dito yung tubig, paunti-unti pumapatak yun hanggang sa tumulo na siya rito. Ayan mga idol. Okay. Baka sakaling may mangyari din sa inyo yan. Napakahirap kasi itong mga idol. Avanza, tingnan mo itong sa itaas. Kung tutusin, karamihan naman dyan sa taas na yan. Yan yung pinaka-thermostat niya eh. Yung mga hose na yan. Pero walang tumutulo dyan eh. Kaya wala talagang ibang pagdadaanan. Okay. Kabit natin. Bago. Kaya kung sakali makakwento rin kayo mga idol, yan lang talagang problema dyan. Wala kayong ibang hahanapan kundi dyan sa water jacket na yan. Kung makakwento kayo ng ganyan na dyan tumatagas ang coolant. Okay? Yan. Yan, tapos pupukpukin nyo lang yan mga idol, dandahan. Sa gilid lang yan. Ayan. Pantay lang siya sa block, okay na yan. Ayan. Ayan. Konti pa.
Pantay na mga idol, okay na yan. Safety na yan dyan. Hindi pa. Okay. Okay na. Kaya mga idol, oh, nakabit na namin, oh. Hindi na namin pinakita sa iyo yung pagbaba ng transmission mga idol. Madali lang naman yan. At importante mga idol na nakita natin yung problema. Kasi mag-overheat yan pag di nyo inagapan yan. Ayan. Ganun lang pagpalit ng water jacket mga idol. Ayan. Konting tip lang to. Kasi tinignan namin yung taas talaga, walang katagas-tagas yan eh. Saka nasa loob ng transmission saka block, pagitan ng transmission saka block. Ayan mga idol, oh, nandito kami sa ilalim. Partner ko, oh. Para kayo matutulog dito sa ilalim. Napakasikip. Okay mga idol, hanggang dito na lang. Yan lang. Yan lang ang aking konting share na paano tayo magpalit ng water jacket. At kung saan natin nakita yung tumutulo na yun na coolant na yun. Yan, kakabit na namin itong transmission. Yan ang transmission niya. Konting linis-linis lang yan. Ayan. Pasensya na kayo mga idol sa camera natin. Medyo malabo dahil nasa ilalim tayo. Ayan. Ayos pa naman yung mga clutch niya kaya hindi natin pwedeng palitan pa. Okay mga idol, hanggang dito na lang.